Talaga, guys. Tingnan nyo, yan na yung bahay ko.
Oo nga, be.
Be, mag-video ka tapos ilagay mo sa shorts. Eh, kasi guys, tingnan nyo naman. Tingnan nyo ha, huwag kayo magli-live. Diba ito bahay ko, masaya ako kasi tapos, simula nung may dumating na pumapasok dito ng mga villagers, nagano ko ng aso. Siyempre, isa lang. Tapos, naglagay ko ng dalawa kasi gusto ko may anak sila. Guys, huwag kayong magugulat sa taas ha. Ganyan sila karami.
Yes.
Ganyan na! Mm-mm. Tapos, andito yung pinakamatindi na sa gitna. Hmm? Naiinis ako.
Hi guys, ayan yung isa kong aso. Gusto ko kasi may tagabantay ako dito sa isa na to na pamuisip na pumapasok.
Para pag may nakapasok, gusto ko lang may tagapantay.
May tagabantay.
Ay, naman yung binigay.
Ayan.
Ba't ganito naman yung binigay?
Tapos, diba tatlo?
Bye-bye, guys. Yeah.